Bagong update po ngayon mga ka-idol, ngayong month of March. Kung makikita nyo po mga ka-idol sa inyong tools na in-streams ads, mababasa nyo po dyan mga ka-idol, ito, earnings display error for in-streams ads. Ganon din po mga ka-idol sa inyong live ads, kung ang gamit nyo po ay page, meron po tayong live ads. Kung makikita nyo po mga ka-idol, yung earnings nyo, so yung iba tama naman, pero yung iba naman ay hindi nadadagdagan, at yung iba naman, yung video na ina-upload nila sa kanilang page o kaya sa kanilang profile is hindi nagkakaroon ng earnings. So isa yun mga ka-idol sa mga dahilan kung bakit nga ba nagkaroon tayo ng error. So, ibig sabihin, isa ka sa nagkaroon ng ganyang problema. Kasi sabi dito, earnings display error for in-streams ads. So, ganun po mga ka-idol ang naging problema pala ngayon. Kaya pala nagtataka ako, yung iba kong video is meron namang views, umabot naman siya ng one thousand plus, pero pag tiningnan ko yung kanyang earnings is zero zero zero. Sabi ko, bakit nagkaroon ng ganito? Is yung pala mga ka-idol is nagkaroon tayo ng problema pagdating sa earnings dito sa in-streams ads. Actually mga ka-idol, hindi na to first time, pangalawa na to. Dahil nung po mga ka-idol is nagkaroon din po tayo ng ganitong error. Issue yun naman po is sa ads on Reels. Marami ang natuwa, marami ang sumaya dahil nagkaroon sila bigla ng malaking earnings sa mga Reels video nila. Kaya naka-earn sila ng malaki sa kanilang payout ng ten thousand dollars, twenty thousand dollars. Akala nila mga ka-idol is multi-millionaire na sila sa loob lang po ng isang buwan. Ngayon, nagkaroon po ng ganitong update at as in reminder sa taas, kumbaga. At sinabi nga po na yun, nagkaroon po ng earnings display error for in-stream ads known as, as ads on Reels naman. So, ang sabi dito mga ka-idol, ito, between March one and March eleven, content level and daily earnings for in-stream ads may be displayed incorrectly. Ayan. So, no, this is due to a data attribution issue that has since been resolved. Ayan. Earnings for this period in total are accurate and will be included in the payout for this pay cycle. Mga kalodi, ito na po yung sinasabi ko sa inyo mga idol, di ba po noon, is nagkaroon po ng malaking earnings, yung pala, is hindi po pala yung totoo. Kumbaga, nagkamali lang din yung ating, uh, kumbaga, dito system ng ating uh, social media dito sa Facebook, kumbaga. So, yun ay nabago at yung ten thousand dollars ng iba na earnings is naging uh, one hundred dollars pa lang, yung two hundred dollars, yung iba hindi na, hindi na umabot ng one thousand, hindi na umabot ng one hundred. Yun po yung nangyari na nakaraan. So, pagdating naman sa mga ganitong case mga ka-idol, is hindi naman siya nakaka-alarma, hindi naman nakakabahala. Kasi tulad ko, is halos is mag two years na ako, mag two years na akong uh, nag-vlog dito sa Facebook. Kaya naman is hindi na ako na-alarma kasi marami ang nangyayaring glitch dito sa Facebook kumbaga. Kaya pag may mga ganitong mga ka-idol na scenario is kailangan nyo lang maging kalma dahil yan ay magiging okay din. Basta wag lang po kayo magkaroon ng violation pagdating po sa community guidelines. Sabihin, magkakaroon ka ng violation sa community guidelines is yung hindi mo sinunod yung mga guidelines dito sa Facebook. Kapag nangyari yon, lahat ng mga tools nyo sa inyong Facebook, kapag iyan lahat ay monetize na, pwede po lahat yan ma-demonetize. Kapag na-demonetize po yan, wala pong papasok na kita sa mga video na ina-upload nyo, kahit po marami pang views yon. So, ganun po mga ka-idol ang sistema dito sa Facebook. So, kahit nga ngayon mga ka-idol, noon is wala naman tayong uh, violation. Ngayon, marami pong mga Facebook page, Facebook personal account na yung kanilang account ay naging not eligible. Tulad po sa akin is naging page not eligible. Sabi ko, ba't nagkaroon ng ganito? Eh, noon naman is okay naman yung aking page. Wala namang violation. So, ang nangyari doon is page not eligible. So, sa tingin ko is kailangan ko lang i-live ng i-live to. Pero yun nga, wala pa akong time para mag- mag-live ng mag-live. Pero kahit page not eligible is nandun pa rin po yung pasok ng earnings. Nagkakaroon pa rin po siya ng earnings. Mas maganda mag-vlog sa page kasi mas malaki yung na-earn na dollars kumpara sa personal account. Kaya kung kayo ay magsisimula sa pagbablog, para sa akin, mas maganda page. Kasi sa page is lahat ng tools is pwede nyong matarget yun. Pwede kayong magkaroon. Sa profile naman, actually okay naman. Pero sa profile kasi, uh, hindi pa ako nakita na nagkaroon ng live ads. Yung live ads mga ka-idol, yung pag nag-live ka, may mga lalabas na ads. Tapos, syempre, may kita ka doon. So, meron ding requirements yun para ma-monetize ka dyan. So, dito sa aking page, halos lahat ng tools, maliban lamang po sa bonuses, is yun lang hindi ko nakuha. Halos lahat meron na po ako. So, yun. So, yun nga sabi ko sa inyo mga ka-idol, maraming glitch ngayon dito sa Facebook. If ayun, wag lang po kayong mag uh, alarma, wag yung wag ninyong problemahin dahil magiging okay lang. Magiging okay din yan. So, yun. So, ganun din mga ka-idol sa personal account. Kung mayroong mga glitch, is uh, mag-research muna kayo bago kayo mamroblema. Lalo na kung full time ka sa pag-vlog, ito lang inaasahan mo. So, huwag ka muna mag-panic. So, mag-research ka, manood ka ng mga tutorials, ayan, para magkaroon ka ng idea, ah, ganito pala. So, nagpanic ka ng mga time na yun, hindi ka na nakatulog. Yung pala is halos pala nagkaroon. Tulad ng nakaraan, di ba? Marami ang nagpanic kasi kala nila nahack na yung kanilang account. Yung pala mga idol is lahat pala ng Facebook o may-ari ng Facebook account, kumbaga ay nag-automatic log. So, kala ko nun ako lang din. Pero ako hindi ako nag-alarma nun. Hindi ako nagpanic nun dahil alam ko na magiging okay din. Kasi sa Facebook nga maraming, uh, kumbaga,